Ako si Dr. Maria Santos, Director of Pediatrics ng Philippines Children Medical Center. Sigurado akong marami sa mga nanay ang makakarelate sa eksenang ito, di ba? Hindi lang ang pamilya sa video, maraming nanay ang stress tungkol sa mga gawin ng kanilang mga anak sa pag-aaral. Matapos ang lima hanggang sampung minutong paggawa ng takdang aralin, nagsisimula ng maglibot ang mga mata ng mga bata na nagre-resulta sa mahinang performance at mga reklamo mula sa mga guro. Kapag nakitang ang mga magulang tulad ng kanilang mga anak, madalas silang nauuwi sa pagsisigaw. Pero narito ang katotohanan. Ayon sa isang pag-aaral na tumagal ng 75 years mula sa Harvard University, ang pagsigaw ay talagang nagiging sanhi ng stress at takot sa mga bata. Maaaring magpabagal sa kanilang pag-iisip. Sa loob ng labing limang taon na karanasan sa Pediatrics, natukoy ko ang tatlong pangunahin dahilan ng mabagal na pag-iisip ng mga hamon sa pag-aaral ng mga bata. Mga pamamaraan ng edukasyon, kabilang dito ang pagbuo ng mga gawi sa pagka-distract mula sa napakaagang edad, tulad ng pagkain habang naglalaro, panonood ng TV o pakikipag-chat, Madalas hindi ito napapansin ng mga magulang na ang pag-uugali na ito ay hindi sinasadyang pagtuturo sa kanilang mga anak na mawalan ng focus. Hindi kontroladong paggamit ng teknolohiya. Ang labis na oras na harap ng screen ay maaaring negatibong makaepekto sa haba ng atensyon. Mga nutritional factors, ito ay isang pangunahing ugat ng mga issues sa at atensyon na nagre-resulta ng 95% ng mga nahihirapan sa focus ang kakulangan sa ilang mga nutrisyon na hindi kayang iproseso ng katawan. Particular ang kakulangan ng DHA at EPA sa pang-araw-araw na pagkain ay maaaring magdulot ng hindi pantay na pag-unlad ng utak. Maraming magulang ang hindi ito napapansin iniisip na normal ang mga ganitong pag-uugali at tinutugunan ang isyo na mababaw na paraan sa pamamagitan ng pagpipilit o pagsisigaw sa kanilang mga anak o kahit na umabot sa pisikal na parusa para lang mapilitan mag-aral. Ang ganitong pamamaraan ay hindi epektibo na maaaring magkaroon ng mga silokalihal na epekto sa mga bata ang pagpatuloy ng kakulungan na focus ay maaaring magdulot ng mga seryosong kondisyon tulad ng ADHD at aneurysm. Kung walang tamang suporta at paggamot, maaaring magkaproblema ang mga batang ito sa paghahanap ng matatag na trabaho sa hinaharap at madali nilang makakaharap ang mga legal na isyu. Kaya ano ang maaaring gawin? Ano ang mga pamamaraan na makakatulong sa mga bata upang malampasan ang mga, mga isyong mababang konsentrasyon at memoria at makamit ang mataas na pagganap sa akademya? Matapos ang matagumpay na pagtulong sa libu-libong mga bata na malampasan ang kondisyong ito, natuklasan ko ang isang komprehensitibong pamamaraan upang matulungan silang alisin ang mga isyong ito ng tuluyan ng magbibigay daan sa kanila upang mag-excel sa akademiya kumpara sa mga kanilang mga kapwa. Unang hakbang, dapat tayo makiramay sa mga bata. Ang mga magulang ay dapat lumikha ng komportabling kapaligiran sa pag-aaral at payagan ang pagpapahinga sa panahon ng pag-aaral. Kung ang isang bata ay labis ang pagod, mahalagang maging maunawain at hikayatin silang mag-focus mula sa kanilang pag-aaral. Pangalawang hakbang, magtatag ng tahimik na espasyo sa pag-aaral. Pangatlo, suplementahan ang napakahalagang nutrisyon para sa kalusugan ng utak sa pamamagitan ng mga pr produktong pampapatibay utak, kabilang ang DHA, mga bitamina at omega-3 fatty acid. Ngunit paano natin matitiyak na ang tamang mga nutrisyon ay binibigay ng siyentipikong paraan para sa pag-unlad ng utak. Sa loob ng 25 taon ng dekadang pananaliksik sa nutrisyon ng utak, ipinakilala ng nangungunang doktor sa Estados Unidos ang IQ Gold, produktong nasasangkop sa pangangailangan ng mga bata. Sa Pilipinas, ito ang kauna-unahang solusyon sa Pilipinas dinisenyo upang suportahan ang komprehensitibong pag-unlad ng utak. Bakit nakakatulong ang IQ Gold sa mga bata na mag-excel? Ang IQ Gold ay gawa mula sa mga pinakamahusay na likas na sangkap sa planeta, kabilang ang spirulina na iniimport mula sa mga pinakamahusay na algae farms sa South Korea, mga walnut, mga almond, at lalo na ang fish oil mula sa North Atlantic na kilala sa napakataas na nilalaman ng DHA. Ang IQ Gold ay isang masarap at madaling gawing inumin. Nagbibigay ito ng malaking dami ng mahahalagang nutrisyon tulad ng DHA lipids, unsaturated fatty acids at mga bitamina A at B na agad na sumusuporta sa pagunlad ng hemispheres ng mga utak. Maaari nitong agad na mamaalis ang mga issue at pagka-distract mabuti ng memorya ng mga bata sa loob lamang ng isang linggo ng paggamit. Matapos ang dalawang linggo na pag-inom ng IQ Gold, mas magiging kasaya sa mga bata ang pag-aaral, kusang tatapusin ang kanilang takdang aralin ng walang paalala at magiging sabik na matuto sa bagong kaalaman. Magiging mas nakakatutok at masunurin din sila na may makabuluhang pinabuting memorya. Kapansin-pansin ang pinakamatagalang paggamit ng IQ Gold ay tumutulong sa mga bata na mahusay na pamamahalaan ang kanilang emosyon na nagbababa ng galit at hyperactivity. Bukod dito, ang produkto ay nagpapababa ng, sa oras na screen, nagpapabuti ng paningin, apat na yugto ng isang plano ng paggamot ng IQ Gold. Unang linggo, agad na suplementahan ang mga utak ng nutrisyon na kulang nito tumutulong sa mga neuron na kumukonekta ang mahigit na mas matalas, nagpapabuti sa mga isyo sa pagka-distract ng mahinang memoria. Ikaliwang Ligo, lumilikha ng makabagong pagsulong sa pag-unlad ng parehong hemisphere ng utak. Ang mga bata ay nagiging malagis na matalino, makabuluhang pagtaas ng kanilang IQ, at masigasig na nag-aaral. Maaari silang mapasama sa mga mangungunang performer sa kanilang klase at makamit ang perpektong marka sa mga pagsusulit. Ikatlong linggo, kumplituhin ang i-regenerate ang pantay-pantay na paunlarin ang estruktura ng utak. Tumutulong sa mga bata na mapan mapanatili ang mataas na antas at katalinuhan kaysa sa kanilang mga kapwa. Ito ay naglalatag ng matibay na pundasyon para sa hinaharap na tagumpay ng kanilang mga karera. Talagang labis ang aking kasiyahan ng pagtapos magbigay ng payo sa mga ina na gumamit ng IQ Gold. Nakakatanggap ako ng napakaraming positibong feedback na walang masigit na kasiyahan kaysa sa makita ang mga bata na hindi na nakakaabala, nakakatuon at nag excel na sa pag-aaral, na may mga test scores na higit 95%. Masayang ibinahagi ni Miss Nelly na ang kanyang anak ay nanalo sa gintong medalya sa International Math Olympic. Masayang nabanggit ni Miss Virgil Flores na ang kanyang anak ay kamakailan lang ay nakakuha ng medalya sa chess competition sa Quezon City. Bukod dito, maraming ibang mga bata ang sumisikat sa kanilang mga talento. Magiging ito ay mga tennis, pagpipinta o musika. Magkano ang halaga ng pagbili ng katelinuhan ng iyong anak? Walang batang ipinanganak na matalino. Lahat ito ay dahil sa alaga ng kanilang mga magulang. Bigyan ang inyong anak ng pagkakataon na subukan ng IQ Gold. Ngayon, para komprehensitibong pangundlad ng isang mapaliwanag na hinaharap. Lahat ng henyo sa mundo, maging sa basketball, boxing o soccer, ay may mataas na IQ. Nagbibigay sa kanila ng mabilis na reflexes, matalaas na instincts at kahangahangang mga estrahiya na nakakagulat sa kanilang mga kalaban at nagdadala sa tagumpay. Sa mahigit 30 taong karanasan bilang doktor, pinangangailangan ko ang aking mga etika sa medisina at ipinagmamalaki kong ipakita ang isang mataas na kalidad at epektibong produkto. Umaasa akong malawak na mababahagi ng mag-ina ang IQ Gold upang makalikha tayo ng isang talagang natatanging henerasyon na makakatulong sa pagbuo ng ating bansa at makikinabang sa lipunan bigyan ng IQ gold ang inyong mga anak ngayon para sa isang maliwanag na isipan at mapapagmalaking magulang